Sa mga anak po ng mga O F W, wag na wag mo sisisihin si nanay mo o si tatay mo, bakit parang kulang siya ng oras sa'yo? Alam mo ba kaya siya kulang ng oras sa'yo? Para yung bawat oras ng pagkain mo, may kakainin ka. Alam mo ba bakit kulang siya ng oras? Para yung oras, sa bawat oras na mag-aaral ka, may pang-aral ka. At alam mo ba bakit kulang sila ng oras sa'yo? Para yung oras, sa bawat oras na uuwi ka, may bahay ka na uuwian. At doon sa mga anak na nagtatanong, bakit ibang bata ang inaalagaan ng nanay ko? Tandaan mo, habang ibang bata ang hawak ng nanay mo, sa puso niya ikaw pa rin naman yung naroroon. Sa mga bata na nagtatanong, sa mga anak na nagtatanong, bakit ibang bata ang inaaruga ng nanay ko? Alam mo ba na habang ibang bata ang inaaruga niya, sa puso niya, ikaw pa rin yung naroroon? Kaya pahalagahan mo bawat sakripisyo ng magulang mo.